Ito yung palay natin. Magsimula ng lalabas yung mga bunga. Ayan. Pero tingnan mo yung ano, yung pilapil, yung ang ano, yung kapal ng damo. Kasi hindi na, parang yung caretaker natin eh, bihira yata pumunta din eh. Eh ngayon lang ako napunta, napasyal. Kaya ito ang nakita kong isang sikreto para hindi na ako magtatabas. Apakan ko na lang yung kwan, ito. Ito, ito. Apakan na lang natin itong mga damo. Parang ganire oh. Yan. Oh. Oh. Oh, apakan na lang natin na ganyan oh. Mm. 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 Apakan na lang natin yan. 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 Oh, tingnan mo. Oh. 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 Ganyan. Tapos sa kabila, ganyan. Ganyan. Tapos sa kabila din, ganyan. Ganyan. Kabila, no? Oh, apakan na lang, oh. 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 Oh, ang resulta ganito, tignan mo. Oh, ayan na siya, oh. Oh, wala na, oh. Parang natabas na rin, oh.
Pero mas mainam magpantalon ka at saka magbutas ka para hindi masugat yung paa mo.
Hmm. Ulit. Diba, ganyan, oh. Tignan mo yung pilapil ang ano, kapal ng damo, oh. Pero ngayon lang ako napasyal din eh. Wala naman akong dalang tabas. Kaya nakita ko sa YouTube, ganito rin ginagawa. Napakan dan. Yan. Yan. Hmm.
Oh, ayan. Gaya ng sabi ko, mas maganda kung nakapantalon ka at saka nakabutas ka para mas safe.
Hmm. Oh, tingnan natin sa hmm, yan na siya, oh. Ganda na, oh. Oh. Hindi na makakatayo dahil malapit na ring lalabas yung mga bunga ng palay. Bago yan makatayo, ano na yan? Titigas na yung ano, yung bunga ng palay. Ayan. Oh. Ito yung hindi pa natin naapakan, oh. Yan ang